Po ako sa Pamana Hospital. Bibili na naman po kami ng gamot.
Magkano naman mamaya na po? Tapos kay senyor.
Bibili na naman po ng gamot. Ano ba yan? Hindi po ako ng gamot, pero po. May bibili, may bibili pang gamot, ayan. May gamot naman bibilihin. Ano, kakalaga ng two five two. Dahil sa labas na po kami pinabibili ng gamot. Sa, sa room.
Ayun pala yung may
Palipat niya dito.
Dito po na.
Pinalipat niya dito, pero parang
Kino po naman?
Kanina pa yun.
Salamat nga pala kay Boss Intoy. Uh, tulungan tayo kasi po. Uh, pambili po ng gamot dito. Uh, salamat po sa mag-asawa kay Boss Intoy at uh, kay Ate Ika. Uh, salamat sana po ay tuloy-tuloy po ang biyaya na dumating po sa buhay niyo po. Maraming salamat. Dito po ako sa, uh, sa room ng ano. Kaya naman po tayo napapunta dito ay gawa po ng wala pong kwarto sa public hospital. Kaya po dito tayo napapunta kasi uh, alam naman po natin ang gastos dito sa private. Kaya po tayo napapunta dito ay gawa po ng Wala nga pong kwarto doon sa public hospital, kaya po tayo napapunta dito. Kaya miski sabihin po natin na sumugal na po kami, gawa po ng anak namin eh, marami na pong rashes na lumabas. Kaya po kailangan po siyang malagyan ng ano, pang pangunang lunas talaga. Kaya po sumugal kami kahit mahirap ang buhay at hindi kami sigurado sa aming pambayad, eh talagang sumug sumugal na kami. Uh, dito po kami sa Pamana Hospital. Uh, yun nga, yung inano ko nga po, uh, galing po kami sa public hospital. Gawa ng yung anak ko ay nagka-dengue. Uh, halos mga isang araw din po kami nagantay ng result ng mga ano, mga check ng check up ng anak ko. Bago nung ating gabi na po, ng mga bandang alas siyete, uh, ready to admit nga daw po yung aking anak. Gawa ng positive po siya sa dengue. Ang ano naman po dito sa ating public hospital, eh, wala daw pong kwarto. Eh, yung anak ko po, eh, labasan na po yung mga rashes sa katawan, pati mukha, pati sa mga binte. Talagang namumula na po siya. Uh, wala naman pong ibang public hospital dito kundi yung K P Hospital na malapit dito sa amin. Bago po nung, nung wala po talagang kwarto, nirefer naman po kami dito sa mga Pamana Hospital. Ito po ay private hospital. Uh, alam naman po natin kasi galing na rin po dati kami dito sa ganitong sitwasyon. Yung nanay ko po ay may sakit. Halos talaga naman po napakahirap. Para kang namumulot dito ng pera. Sa totoo lang. Uh, no choice po kami. Dahil po sa sitwasyon nga po ng aking anak, eh, kailangan po talagang agarang malaga, malapatan ng gamot. Gawa po ng kanyang sitwasyon eh, labasan na po yung, ano, yung rashes niya. Kaya po talagang kahit wala po kaming pera, eh, pinilit po namin na ipasok ko dito sa public private hospital kasi no choice nga po kami. Bago yung nagkabil nga po kami ng napaka halos twenty-three K, wala pa po isang araw. Bago nung ano po, kinulos pa po nila. May doon po kami, pinag po kami dito ng ten K. Hindi po namin naibigay yun nung kami papasok dito.
Nakiusap na lang po kami para lang po mai ano yung ano ko sa maipasok sa dito sa hospital para malunasan agad. Nakiusap po kami. Yun, yun nga po, nung kinabukasan talaga pong pinag-settle kami ng ten K para maibigay po yung deposit. Kaya yun nga po, napakahirap po talaga. Eh, walang wala din po, sa totoo lang. Kaya lang po talaga napapasok dito, eh, no choice na lang po talaga. Wala po talagang pupunta ng public hospital na malapit dito sa amin. Pati po yung aking asawa, eh, hindi na rin po nakakapasok. Kaya po napakahirap po talaga. Lalo yung mabuti na ako na andyan po yung aming dating mabait na mami na si Mami Marisa. Napakasalamat po sa kanya. Pati po kay Ate Max, Mix Vlog, tumulong po din siya sa akin. Kahit mapalad po ay nakapagbigay po sa akin ng pambiling gamot. Kaya napakasalamat salamat din po kasi pati po kay Boss Intoy. Salamat din po kay Ate Mikay sa mag-asawa. Alam niyo naman po, kahit kapit po tayo sa patalim, lahat na po pinuntahan. Chinat natin, nilapitan natin. Ah, hindi naman po tayo nabigo dito kay uh, Boss Intoy. Napakabait po nila. Kaya suportahan po natin yung channel ni Boss Intoy. Yung dati, yung kagawang po ni Kabisis dati, si Boss Intoy. I-press ko po dito yung channel ni Boss Intoy saka po ni Ate Maps. Ah, sana po tulungan po natin, natin sila kasi sila po yung talagang napaka busilak po ng kalooban sa mga ganitong sitwasyon. Talagang maaasahan mo sila kahit, kahit alam mo naman po natin na may mga problema, problema po tayo na kanya-kanya. Pero sila po hindi po talagang tumigil sa tawag ng pangangailangan po ni Kuya Allen na yung kung maiano ko lang po yung pambiling gamot ng aking anak, eh, malaking bagay na po. Kaya po napasa, nagpapasalamat po ako kay Ate Maps, Nicolan, kay kay, kay Boss Intoy. Uh, sana po suportahan po natin sila sa kanilang vlog, sa, sa kanilang channel. Uh, maraming po salamat po talaga. Kaya pati po kay Mami Larissa Antiga. Lagi po siyang nandiyan sa likod ni Kuya Allen kahit po hindi na po tayo masyadong active sa YouTube. Pero sana po maibalik po yung aking channel. Maraming maraming po salamat po talaga. Sana po makaraos po tayo sa uh, ating Problema ngayon. Talagang masakit-sakit po sa ulo. Hindi na po makatulog ng ayos ang aking asawa sa kakaisip. Pero nyo, may maya po may pinabibiling gamot ang doktor. Ang lalaki pa naman po na ano, wala naman po tayong pagkukunan talaga ng pambili agad ng gamot. Uh, maraming salamat po talaga sa mga tumulong sa akin. Uh, mga pinabili po sa atin na gamot ng hospital. Kaya po, lalaki po ng presyo niya, no? Wala pong, wala kaming ano, wala ng bill. Talagang sobrang ano, kaya talagang parang namumulot ng pera dito sa public, private hospital. Ngayon po, nakita niyo po yung aking mga yung bill. Grabe yung mga pinabili sa ating mga gamot. Ang lalaki po. Halos hindi na po natin ma... Wala na po tayong makuha na pambili ng ano, ng mga gamot na kailangan ng doktor sa atin. So, yan nga po, naikwento ko nga po. Talagang public hospital po sana kami ngayon. Eh, hindi po tayo hindi po tayo nakapasok sa public. Doon naubusan nga po ng kwarto. Kaya po dito sumugal po tayo dito sa private hospital kasi talagang kailangan, kailangan po ng agaran ng gamutan ng aking anak. Kaya napakahirap po. Kaya sa mga tumulong po sa akin, na maraming maraming salamat po talaga. Kay Mami Narisa Artiga, maraming salamat po. Lagi po kayo nasa likod ni Kuya Allen. Lagi po kayong may uh, dadayan ni Kuya Allen. Hindi sabihin natin ano, hindi po tayo hindi po tayo ganun ka-perfecto. Uh, ano, pero talagang napakabait po niya ni Mami Narisa.
Kaya salamat po. Pati po kay Ate Maps, Mix Vlog, pakisupport naman po. Pati po kay Kagwang ito, yung, yung dating ano ni Boss Ka Business. Maraming po salamat kay Boss Itoy, sa kay Ate Nika, sa ginawa niyang tulong sa akin. Kahit pa paano, eh, nabigyan niya po ako ng pambiling gamot. Sa, so, kahit po, alam niyo naman po, ako eh, hindi po talaga pala daing po na sa mga ganitong, kung ako'y meron lang po talaga, eh talagang hindi po natin, hindi po tayo magnanais na mga abala ng tao. Talagang wala na lang po maisip ko akin na makuha na ng pera. Kaya po, kahit nakakahiya po, eh, sumubok, sumugal po tayo at sumubok po tayo sa mga kaibigan natin. Uh, salamat na at nakapasok tayo sa ganitong larangan sa pag-YouTube. Uh, miski pa paano, eh, marami po tayong nakilalang mga mababait na vlogger. Uh, kaya po napakasalamat po, salamat po talaga. Uh, siguro po hanggang dito na lang po yung aking simpleng vlog. Uh, sana po makaraos po kami sa ganitong sitwasyon. Sana po yung may settle na namin po yung aming babayaran sa hospital. Kaya sabi ko nga sa ano ko, magpagaling na siya ng mabilis para po makalabas na kami dito. Para, para hindi po namin kayanin talaga ang bill dito. Maraming salamat po. Uh, God bless po sa inyong lahat. Uh, salamat po talaga.